Magandang umaga po sa lahat para sa ating pagbubulay-bulay, at ang talatang kukunin po natin ay sa First Corinthians chapter one verses four and five. Ang sabi rito, I thank my God always on your behalf for the grace of God which is given you by Jesus Christ, that in everything you are enriched by Him, in all utterance and in all knowledge. So ang ating pamagat, salamat po sa biyaya ng Diyos. Alam po natin lahat ng tao ay makasalanan. Walang matuwid, wala kahit isa. At dito sa Korinto, alam ng Panginoong Hesus na sila ay uh, makasalanan at kilalang kilala ng Panginoon kung sino sila. Pero dito sa First Corinthians chapter one verse two, sabi rito, "Unto the church of God which are in Corinth, to them which are sanctified in Christ Jesus, called to be saints." Kumbaga, sanctified, called to be saints, kumbaga pinaging banal at uh, tinawag bilang uh, banal. Ang tanong, paano nangyari yan? Nandito talaga yung sa verse four. I thank my God always on your behalf for the grace of God which is given you by Jesus Christ. So, unang punto rito is ang kanyang pabor. Alam po natin yan sa mundong ito, talagang may mga tao na binibigyan ng uh, pabor. Binibigyan ng pabor dahil sa, pwedeng, dahil sa, sabi ng iba, dahil sa kanyang uh, magandang uh, ginawa, o kaya dahil sa kanyang, uh, dahil karapat-dapat. Ngunit itong uh, pabor na uh, binabasa natin dito ay yung galing sa Panginoon, yung biyaya lamang ng Panginoon. Ito yung uh, grace, ito yung uh, biyaya, kagandahang loob, at uh, sabi nga, unmerited favor, undeserved uh, favor. At dahil magbibigay ito talaga ng uh, kanyang uh, saving uh, grace. Dahil dito, kumbaga, uh, walang uh, walang dapat uh, walang dapat bayaran, wala nang hatol, wala nang uh, guilt, uh, kasi uh, walang uh, karapat-dapat. Tama talaga yung sinasabi sa Ephesians two eight and nine, "For by grace are you saved through faith, and that not of yourselves. It is a gift of God, not of works, lest any man should boast." Uh, kumbaga, uh, kung hindi lang talaga ito, kung hindi lamang sa pamamagitan ng biyaya, pwedeng ang tao, pwedeng sabihin na kayang-kaya mang pagbayaran yan. Pero kung tutusin talagang walang kakayahan ng tao para magbayad. Kung pwede mang magbayad, darating sa time na ipagyayabang na ito. Pero salamat sapagkat ang ginamit ng Panginoon talaga dito ay yung kanyang uh, uh, biyaya uh, para sa atin. So, uli, yung sinabi, wala nang hatol, wala nang guilt, wala nang dapat uh, bayaran, sapagkat ang Panginoon ang gumawa ng lahat ng mga bagay. Kasi tayo ay uh, walang, uh, mga, walang karapat-dapat sa atin. And then, pagdating sa verse uh, five, Sabi dito, kumbaga, that, uh, that in everything you are enriched by Him, in all utterance and in all knowledge. So ikalawa at panghuli dito is ang kanyang uh, pagpapala. Ang Panginoon ay nagbigay noon at dito naman siya ay nagbibigay uh, ngayon. At uh, kumbaga dito sa verse five, uh, uh, kayo ay uh, kumbaga pinayaman niya, pinayaman ng Panginoon sa lahat ng uri ng uh, pananalita at ganun din ay uh, kaalaman. Uh, alam natin maraming klaseng pagpapala, pero salamat sapagkat alam ng Panginoon kung anong nararapat na pagpapalang dapat ibigay sa kanyang mga anak. Anong klaseng uri ng uh, kayamanan. Marami, pero dito binasa natin itong lahat ng uri ng uh, pananalita. Ang tao binigyan ng pagkakataon para magsalita, pero ang ibinibigay ng Panginoon ng tamang pananalita. At ganun din yun sa verse five niyan, yung uh, kaalaman. Uh, ang Panginoon mismo ang nagbibigay ng kaalaman na nararapat actually para sa Kanya. Kaya baga, sabi nga ni, by Him and for Him, sa pamamagitan niya at para sa Kanya. Ngunit alam natin, ang mundong ito ay humingi din o gusto talaga magkaroon ng uh, kaalaman o kaya karunungan, pero actually hindi po ito uh, mabuti. Kaya baga sa First Corinthians chapter uh, one verse nineteen, sabi dito, "For it is written, I will destroy the wisdom of the wise and will bring to nothing the understanding of the prudent." At uh, muli ang Panginoon, nararapat na lamang tayo magpasalamat sapagkat nagbigay siya noon at ngayon ay uh, nagbibigay pa. At alam natin magbibigay pa siya sa future. And then uh, maraming bagay. And then uh, pagdating sa verse nine, alam natin itong uh, sabi dito, God is faithful uh, by whom you were called unto the fellowship of His Son Jesus Christ, our Lord. Kumbaga, ang Panginoon ay uh, matapat, ang Kristiyano ay matapat din. Ngunit minsan, sabi nga minsan hindi matapat. Pero salamat ang Panginoon sapagkat lagi siyang uh, matapat sa atin. So, kumbaga, itong mga Kristiyano sa Korinto, sabi nga parang hindi karapat-dapat. Ganon din tayo, siyempre, sa kapanahonan natin. Pero salamat na lamang sa kanyang uh, biyaya lagi sa atin. Lagi siya nagbibigay ng maraming bagay. Nagbigay siya noon, nagbibigay ngayon, at magbibigay pa sa hinaharap. Muli, salamat sa kanyang uh, pagpapala. Salamat sa biyaya para sa atin. Salamat sapagkat ang Panginoon ay laging uh, matapat. Muli yung ating uh, pamagat, salamat po sa biyaya ng Diyos. Tayo ay manalangin. Ama, maraming salamat muli sa oras na ito. Una po sa lahat, patawarin kami sa ating mga kasalanan. Pero salamat, Panginoon, uh, sa iyong uh, salita. Salamat po sa iyong biyaya na ibinibigay mo sa iyong mga anak. Alam po namin lahat kami ay hindi karapat-dapat. Pero salamat sa lahat mga bagay na ginawa niyo para sa amin, Panginoon. Salamat din sa mga pagpapalang ito, O Diyos, na nakikita namin, Panginoon, na experience sa mismo-mismo.
Yung ibinigay mo noon, ibinigay mo ngayon, at mga uh, ibibigay mo pa sa amin sa future, Panginoon. Salamat lagi sa iyong pagpapala, sa iyong uh, faithfulness para sa amin, Diyos. Maraming salamat ulit. Ikaw ang dapat naming mapapurihan sa lahat ng bagay. Ito ang dinadalangin namin in Jesus' name. Amen.